So yun, mga katupa, no? Shout out nga pala kay Katupa Alvin Soto. So dito po kasi sa kanyang komento ay napawaw tayo sa kanyang napakagandang comment, ano? So ito po si Katupa Alvin Soto po. So hindi ko po alam kung kapatid siya o hindi. So pero isa lang ang napansin ko at isa lang po ang nagbigay sa akin ng atensyon sa akin doon sa kanyang komento. Sa dinami-dami ng mga nagko-comment, ng mga nagbabash, mga nagdidebate, so ito lang po yung nagbigay sa akin ng eksakto, napakagandang pagpapaliwanag, no? Pagdating sa berbo o salita, no? Doon po kasi sa isang video ko, so marami talagang nagko-comment, mga bad comment, mga good comment naman yung iba, no? Talagang lubos na hindi nila maunawaan yung salitang berbo. Sapagkat ang iba naman ay nagtatalo-talo na ang berbo daw, ito daw po ay si Kristo. Ngayon, ito katupa, no? Ito mga kaibigan, sa ikalilinaw ng lahat. Ito po sa komento ni Katupa Alvin Soto. So ito po yung summary na mapagkukuhanan natin ng kunting kaalaman, no? Ito po yung komento niya na napaka-simple lang pero talagang makukuha mo yung punto na alin ba yung katotohanan, no? Dito pa lang sa kanyang komento, napaka ano na, no? Napakaganda. Parang kumbaga isang logic na makukuha mo agad yung idea. So para hindi po, so ito po, no, para po sa kaalaman ng lahat na nakikipagtalo na ang berbo ay si Kristo. Ito po yung logic na ibinahagi ni Katopa Alvin Soto sa kanyang komento. So mapapakinggan natin. Ganito po ang sabi niya. So para po ito sa mga hindi pa nakakaunawa ng salitang berbo. Ganito yung logic na ibinigay ni Katopa Alvin Soto. So shout out nga pala sa kanya, no? So ganito yun. Pakinggan niyo po ng mabuti. Sabi niya dito, "Tama ba logic, kapatid? Ang salita pumasok sa sinapupunan ni Maria. At ang salita ay nagkatawang tao." So, katupa, no, napakaganda ng kanyang komento, no? Na ang sabi niya, ang salita ay pumasok sa sinapupunan ni Maria. At ang salita ay nagkatawang tao. So, doon, no, ito po yung ibig sabihin ng komento niya na yung salita ng Ama, yung salita ng Diyos, ito po ay yung banal na espiritu na pumasok po sa sinapupunan ni Maria. So yun po yung nagkatawang tao na naging tao. Yung kinasangkapan po ay si Kristo. So nangangahulugan po sa madaling salita na ang nagkatawang tao ay ang salita, hindi po si Kristo. Si Kristo po ay ginawa pong kasangkapan para maging tao yung salita. So ganun po ang ibig niyang sabihin. Napaka-logic at madaling maintindihan. Now, yung salita ng Ama, yung salita ng Diyos, o yung berbo na tinatawag, ay pumasok po sa sinapupunan ni Maria. At sa madaling sabi, ito po ay ang nagkatawang tao, yung salita ng Diyos, yung banal na Espiritu.
At sa pamamagitan ni Kristo na ginawang kasangkapan ng Ama o ng tunay na Diyos, naging tao yung salita sa pamamagitan ni Kristo. Kaya sa madaling sabi, ang nagkatawang tao po ay ang salita. Napakalinaw po, mga katupa, no? Mga kaibigan. Kaya shout out, maraming maraming salamat kay Alvin Soto sa kanyang napakagandang komento.